Nakakaiyak na raw ang lugi ng mga nagtitinda ng sibuyas sa mga palengke ngayon. Pinapatay kasi sila ng mga nagbebenta raw online na higit doble ang bagsak presyo. Magbabalita si Mon Gualvez.
Sibuyas for sale na 30 pesos lang kada kilo. Meron ding 17 lamang hanggang 40 pesos. At ito, 20 pesos lang per kilo at free delivery pa raw sa malalapit. Yan ang murang bentahan ng sibuyas online. Pero legit ba? Nakontak namin ang isang online seller na tumanggi humarap sa kamera. Pinakita niya lamang ang mga panindang sako-sakong sibuyas. 35 pesos per kilo ang benta niya rito na mula raw sa Ilocos Sur.
Direct tayo. Kami mismo yung namamakyaw. Kunti-kunti lang, sir, kung magtubo kami. Kasi kawawa naman po yung mga magsasalo kung ipapamahal namin po.
Pumunta kami sa Kamuning Public Market sa Quezon City para i-check ang presyo ng sibuyas. Naglalaro ito sa 80 hanggang 100 piso kada kilo, higit doble hanggang triple sa halaga ng binibenta online. Sabi ng ilang nagtitinda, matumal na ang bentahan nila dahil nga may mga suki raw na kinukumpara na mga presyo.
Bakit mura daw sa kanila? Sabi namin, baka nga galing sa kanila mismo, ani nila. Kasi kami, umaangkat kami sa Balintawak. Siyempre, angkatin namin ng alimbawa, puhunan namin ay 35 ang sibuyas. Alangang, di ba 50 na dito?
Pero marami naman sa mga mamimili, hindi raw nadadala sa murang bentahan online.
Di mo masabi, mura nga. Kaya lang, pagdating naman sa'yo, baka may bulok na, ano, may halong hindi maganda.
Mas gusto ko dito kasi fresh. Tapos pwede ka makapamili kasi pag naka-online, di ka makasiguro, di ba? Di mo na maibalik kasi online nga.
Ang Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG naaalarma na ang kakumpetensya ngayon ng mga magsasakat nagtitinda, pawang online sellers na bagsak presyong alok.
Ang immediate effect talaga niyan, lalong mababarat yung ating mga farmers sa farm gate price. Kung naibebenta siya ng 25 to 30 online, retail na yon. Ibig sabihin, ang kuha sa kanila, mas mababa pa sa 25. Ano? O kung hindi man, 25 din o 30. Kahit sa 30 pesos kasi per kilo, yun ang kanyang cost of production. Eh. So talagang walang kinita ang magsasaka natin. Balik puhunan lang.
Sabi ng grupong SINAG, ngayong buwan ng Pebrero hanggang Abril ang pinakaanihan ng mga sibuyas dito sa bansa. Kaya hindi nakapagtataka na tila bumabaha o marami ang supply nito. Ang problema, sinasabayan din yan ng mga imported na sibuyas. Nasa 21,000 metriko toneladang sibuyas ang nakatakdang angkatin ng bansa hanggang nitong katapusan ng Disyembre. Pero kahit tapos na ang deadline, may pumapasok pa rin doon na supply mula sa ibang bansa. Tingin ng SINAG, ito ang dahilan kung bakit talamak ang bentahan ng murang sibuyas online.
So either legitimate import siya na pumasok o talagang outright smuggled to na misdeclared kaya hindi siya namomonitor.
Sabi ng Bureau of Plant Industry, patuloy ang kanilang pagbabantay laban sa mga smuggled na sibuyas. Minomonitor din nila kung ito ba ang binibentang mura online. Ako si Mon Gualvez para sa One PH.